Tamang sabihin na sapagkat ang tao po ay dumadanas po sa bawat araw na dumarating sa kanyang buhay na siya po'y tinutukso. Totoo po, ngayon po, bago siguro kayo dumating dito, pumunta rito, ay nakaranas po kayo ng pagtukso, tinukso. Amen? Ano po yun? Yung pagpipigil na umaten. Yan, isang tukso na rin po yan. Isang temptation na rin po yan. Na kung bakit minsan tinatamad tayo na umatin sa church dahil tinutukso po tayo ni Satan. Ah, naroon yung kanyang temptation, yung pulong na huwag ka nang umatin doon. Wala namang nangyayari doon. Diba? Kaya minsan, hindi ka umaatin dahil natutukso ka at nagpadaig ka doon sa tukso. Pero ngayon, binigyan tayo ng Diyos ng katatagan, ng papaglabanan ang mga tuksong ito. Kaya, naririto tayo ngayon. Kaya nga po, ang tukso po o panunukso ay pagsubok sa isang tao. Ibig sabihin yung pagtukso ay pagsubok din po yun. Bakit po natawag na pagsubok? Siyempre, pag tinukso ka, hindi biro na ma-overcome mo siya. Amen? Katulad na nangyari kay Eva, nung siya tinukso ng ahas, ay hindi po niya na-overcome po yun. At nadaig po siya dun sa tukso po na yun. Kaya sabi, ang tukso o panunukso ay pagsubok sa isang tao upang gumawa ng isang kamalian, katulad ng maling gawain o kasalanan. Natutukso ang isang tao kapag nahihikayat siya at nadadala ng sariling pagnanasa. At kung susundin niya ang pagnanasa niya, magbubunga ito ng kasalanan. At kung magpapatuloy siya sa kasalanan, hahantong ito sa kamatayan. Kaya huwag kayong magpadaya, mga minamahal kong kapatid. Kaya nga sabi nga po sa Roma chapter six verse twenty-three, sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Kaya pag ikay nadaya, pag ikay natukso, at nauwian sa kasalanan, at pag hindi mo yan pinagsisihan, tutungo yan sa sakit at karamdaman. At yung sakit at karamdaman ay nailalala dahil hindi ka humingi ng tawad sa Diyos at hindi mo pinagsisihan yung nagawa mo na yon, pupunta yan sa kamatayan. Kaya sabi nga sa Roma six twenty-three, sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Kaya nga, paano po natin mapagtagumpayan ang pagsubok? Kaya nga sabi po dito sa Santiago, Santiago four seven ng N I V, na kaya't magpasakop kayo sa Diyos, lumaban kayo sa Diablo at tatakas siya sa inyo. Ang ganda po. Kaya pag tayo po'y tinutukso, ibig sabihin naroon po si Satan sa ating tabi, nasa ating paligid. Pag tinutukso ka, ibig sabihin naroon yung pagbulong ni Satan sa iyong tenga. At sabi po ni Apostol Santiago, kaya't magpasakop kayo sa Diyos, lumaban kayo sa Diablo, at tatakas siya sa inyo. Ito pong talata pong ito, ito po isang sekreto kung paano mo mapagtagumpayan yung temptation na ibinibigay sa iyo ni Satanas. Ano po yung tagumpay na isinulat po ni Apostol Pablo? Magpasakop kayo sa Diyos para labanan o lumaban kayo sa Diablo. At pag ginawa mo magpasakop sa Diyos, sabi po dito, tatakas siya sa inyo. Ibig sabihin ng tatakas, lalayas, aalis, lalayo. Yan po yung ibig sabihin po nun. Kaya pag ika'y tinutukso, kailangan naroon na agad yung pagpapasakop mo sa Diyos. Ano po yung pagpapasakop? Yung alam mong naroon yung tukso na alam ko, alam po kasi ni Satan yung kung ano yung kahinaan po natin eh. Totoo po yun. Alam ni Satan yung kahinaan po natin. Alam ni Satan yung bawat kahinaan ni brother at ni sister. At dahil alam niya yan, yan yung temptation, yan yung tukso na gagawin niya sa buhay mo. Na alam niya na hindi mo yan kaya mapagtagumpayan dahil kahinaan mo eh. Hello? Pag kahinaan, kahinaan po yun. Ibig sabihin na mapapagtagumpayan mo lamang po siya kung talagang naroon yung pagpapasakop mo sa Diyos. Pero kung hindi ka magpapasakop sa Diyos, hindi mo siya kayang mapaglabanan. Katulad ng ginawa ni Eva. Dahil hindi siya nagpasakop sa salita ng Diyos, sa utos ng Diyos, sa tipan niya, nila sa Diyos, ano po yung nangyari? Natukso at nagkasala si Eva. Ganon din po tayo. Nag-uugat yung tukso sa pamamagitan ng kasalanan. At ganon din yung kasalanan, nag-uugat din po sa tukso. Kaya, para si Satan ay matalo po natin pag tayo po tinutukso, naroon yung sekreto na magpasakop. Paano magpasakop? Kailangan naroon na kagad yung nagpe-pray ka. Prayer is the key of temptation ni Satan. Hindi ka magkakaroon ng tagumpay o laban kay Satan kung di ka marunong mag-prayer. Kaya pag ang isang Kristiyano o born again, hindi siya marunong mag-pray, never kang makaligtas sa tukso. Totoo po yun. Pero pag powerful ka at intercessor ka ng Lord at alam mo kung paano i-battle ang tukso ni Satan, victorious ka. Tagumpay ka. Kaya nga, sabi ulit dito sa Santiago four seven, kaya magpasakop kayo sa Diyos. Lumaban kayo, lumaban kayo, lumaban kayo kanino? Sa Diablo. Sino po yung Diablo? Si Satanas. At tatakas, at tatakas, at tatakas siya sa inyo pag lumaban kayo. Ibig sabihin, labanan po talaga.
Amen.
Tulad niyan, pag tinukso kayo ni Satan, huwag kang umatin sa prayer. Huwag kang umatin sa training program. Huwag kang umatin sa sa prayer meeting. Pag hindi ka umatin dyan, ibig sabihin, hindi mo napagtagumpayan yung temptation ni Satanas. Yun po yung totoo. Kasi kung napagtagumpayan, napagtagumpayan mo yung temptation, yung tukso na yun, naroon ka sa Sunday service, naroon ka sa training program, naroon ka sa practice, naroon ka sa prayer meeting. Kaya pag hindi mo napagtagumpayan yung mga temptation na yan, ibig sabihin, kulang pa. Kulang pa yung ano, yung prayer mo. Kulang pa yung ano, pagpapasakop mo sa kalooban ng Diyos. Pero pag tinukso ka na huwag umaten sa prayer meeting, tinukso ka, tinukso ka ni Satan na huwag umaten sa Sunday service at training program, pag yun hindi mo napagtagumpayan, ibig sabihin, talo ka sa labanan. Talo ka. Ikaw yung natalo. Kaya yung battle po natin dito, sa mundo pong ito ay tukso. Totoo po yun. Wala pong pinipili ang tukso. Maging apostol ka man, maging bishop ka man, maging pastor ka man, o evangelist prophet ka man, lahat po yan, dumadaan po yan sa temptation. Maging presidente man, maging senador man, maging congressman man, maging, maging mayor man, o anumang uri ng tao, lahat po yan dumadaan sa temptation ni Satanas. Dahil lahat nga po tayo ay sinusubok. Kaya dapat labanan po natin yung tukso. At sabi rin po dito sa Mateo chapter twenty-six verse forty-one, magbantay kayo at manalangin upang huwag kayong mahulog sa tukso. Yung nga po yung prayer is the key of temptation o tukso. Siya po talaga. Kaya ang Lord, nag-ayuno siya ng forty days and forty nights. Pagkatapos po nun, dinala siya ng Espiritu sa ilang. At pagkatapos nga po nun, dumating yung manunukso. Sino? Si Satanas. At tinukso na po siya ni Satan. At dahil ang Lord ay powerful sa pag-aayuno at pananalangin, hindi siya nadaig ng panunukso ni Satanas.
And battle of spiritual and physical. At dahil alam ni Jesus ang sekreto kung paano siya magpapatagumpay at magpapa, magtatagumpay. Ano po yun? Nagpasakop po siya sa Diyos. Hinayaan niya yung Diyos ang kumilos doon sa battle of temptation niya. Kaya dahil hinayaan niya ang Diyos, katulad ni David, na paglaban niya kay Goliath, hinayaan niya ni David ang Lord ang lumaban kay Goliath. Pero kung realidad and reality, hindi kayang talunin ni David si Goliath. Dahil ganun po yung laban o masigit pa. Pero dahil nagpasakop si David sa kalooban ng Diyos at hinayaan niya na ang Diyos ang lumaban sa pamamagitan ng buhay niya, sa isang bato lamang, si Goliath ay natumba at namatay. Ganun din yung dapat gawin natin kay Satan. Pag alam natin tinutukso na tayo, magpasakop na tayo at hayaan natin ang Diyos ang kumilos doon. Dahil pag ang Diyos ang kumilos sa battle of temptation, bibigyan niya tayo ng karunang, karunungan na katulad ng ginawa ng Panginoong Kristo. Binigyan ng Diyos ang Panginoong Kristo ng karunungan para mapaglabanan ang tukso. Ano yung unang temptation? Kung totoong anak ka ng Diyos, gawin mong tinapay ang mga batong ito. Dahil alam ni Satanas na gutom na gutom na si Jesus. Totoo yun kasi forty days and forty days, tayo isang araw lang hindi kumain eh. Talagang gutom ka na. Eh siya forty days and forty nights. Kaya yun yung unang temptation. Yun yung unang tukso dahil alam ni Satanas na gutom na si Jesus. Tingnan nyo, alam ni Satan yung kalagayan ng Panginoong Jesus. Kaya alam niya eh, yung kalagayan natin ngayon dito. Alam niya kung ano yung kahinaan mo. Kung pera, kahinaan mo, temptation yan. Bibigyan ka niya ng, ng pagsubok sa pera. O sabihin na natin sa work. Talagang o-opera ka ni Satan ng malaking sahod para matukso ka. At yun yung doon naroon yung battle kung mapapaglabanan mo siya. Kaya pag hindi mo napaglabanan yun, ibig sabihin, natalo ka sa labanan ulit. Nadaig ka ulit ni Satan doon sa tukso na yun. Kaya, pag tayo po merong mga ganun temptation, pray. At sumangguni ka agad. Kanino? Sa Lord. Lord, tama po ba ito? Karapat dapat ko bang tanggapin ito? Itong offer na ito? O baka naman ito ay offer na naman ni Satan at dahil sa offer to ni Satan, pag tinanggap ko ay hindi na ako makakapaglingkod sa iyo, hindi na ako makakapagdalo sa iyo. Ganun po si Satan. Alam niya eh. Alam niya po talaga. Sabi ko, alam niya po talaga kung saan kanya dadalhin para mawala ka sa Diyos.